Eh, hindi naman eh. Ay! <laughs> Ay, bibilis na talaga. <laughs> Yeah! <laughs> Magle-level up na naman yung Tamiya ko.
Ay, may sasabihin sa'yo, di ba? Total naman, recognition nyo, may sabit ka.
Oo, oh, sabit ako eh.
Bad news.
Anong bad news?
Bad news sa Shopee yung in-order natin.
Ano, hindi dadating? Hindi ano, parang cancel ng driver, kinancel. Kaya
Eh, hindi. Hindi ba yung gusto mo yung plasma?
Tsaka yung baterya.
Eh, yun nga. Eh, tignan mo kung ano.
Ano cellphone mo? Nasaan?
Na lang to. Iba na lang.
Basta iba to, hindi muna yun.
Iba na lang, ha? Iba to. Close your eyes. Open mo.
Basahin mo pa naka-close eh.
Oo nga.
To my baby boy, congrats anak. Wishing you all the great things in life. Hope this day will bring you an extra share of all that make you happiest. Sabi mo bad news, ba't happiest?
<coughs> Check mo nga.
From Mommy and Daddy.
Check mo kung
Hello mga mamis, ang niregalo nga namin kay Kyle ay yung magpapaganda nga sa Tamiya niya. Wala rin talaga akong alam doon, kaya naman yung daddy nga talaga niya yung nag-asikaso nito. Nung isang araw pa nga talaga dumating to, pero hindi muna namin sinabi kay Kyle. Ito nga kasi talaga yung ipangreregalo namin sa kanya dahil recognition nga nila.
Eh, hindi naman eh. Ay!
Nung nakita nga ni Kyle to, grabe talaga, sobrang saya niya at sobrang tuwang-tuwa nga talaga kami ng daddy niya. Ano ba naman kasi kahit ano nga talagang ibigay mo dito kay Kyle ay naa-appreciate niya talaga.
<laughs> Ay, bibilis na talaga. <laughs> Yeah! Magle-level up na naman yung Tamiya ko.
Oh, what will you say?
Thank you. I love you. Thank you. I love you.
Love you.
Baho asin.
Kakauwi nga lang talaga namin ito sa bahay. Hinubadan ko na nga muna siya ng uniform niya para nga makapagpahinga muna itong si Kyle bago nga siya maligo. Tapos binigay na nga muna din namin sa kanya yung regalo namin ng daddy niya. Yung Tamiya niya kasi na to, yung daddy niya yung bumili, tapos siya na nga lang daw talaga bibili ng mga kailangan dito. Pero nakita nga namin ng daddy niya sa cellphone nito ni Kyle, eh lahat eh naka-add to cart. Kaya naman naisip nga namin na yun na nga lang talaga yung iregalo sa kanya. Hindi niya nga daw talaga akalain na ito yung ibibigay namin sa kanya at sobrang tuwang-tuwa siya. Paano ba naman kasi naka-add to cart nga lang sa kanya to tapos pinag-iipunan talaga niya. Pero ngayon nga daw, eh malalaro na nga talaga niya to, maikakabit at mapapaganda niya nga kahit papaano.
Oh, there. Oh. Ito yung tsura niya, guys. Oh. Bango. Diba? Eh. Ito rin, guys. Gusto ko rin to, bumper. Ito yung nakakapag-level up sa kanya. Nakakapaganda. Tsaka itong end loop.
Ayan guys, oh. Ready to use na siya. Hindi na siya i-charge. Diba?
Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.